Ano kay tsura ni Pangarap pag walang tenga? Ha? Ganda.
<laughs> Patawad Pangarap at napagtripan kita. Pero sa totoo lang ay pinag-iisipan ko na talagang putulin ang tenga mo. Kasi kung makipaglaro ka sa mga alabay ay para ka ring isang alabay. Doon ako kinakabahan, baka isang araw na lang mawala iyang magandang tenga mo. Well, alam ko naman na kaya mo makipagsabayan dahil sa mga bata pa kayo. Pero isipin mo, kayong mga alabay at ikaw na forest dog ko ay anim na buwan na. Anytime, pwede ka na mag-mens. At yung mga kalaro mo na sila John Wick at Antonio ay baka sa susunod, pag inamoy ka nila ay bigwasan mo na talaga ng seryoso. Hindi ako natatakot sa bigwas mo sa kanila. Ang natatakot ako, yung ganti ng mga kalaro mo sa'yo. Hindi rin ako natatakot na bulugin ka ng mga barakong kalaro mo kasi for sure, hindi naman naabot. Ang natatakot ako, pag binulog ka ng isa at nagkaroon ng selos, ay Royal Rumble na. At speaking of the Royal Rumble na sinabi ko kanina, eh habang busy ako dito sa aking negosyo para may pampakain ako sa mga aso ko, ay may nangyaring kakaiba. Dati naman hindi nangyayari dahil hindi naman sila bantayin, pero nangyari na ang kinatatakutan ko. Sa edad kasi na anim na buwan, dito mo na makikita ang simula ng tunay na pagbabago ng mga ugali ng mga aso mo. At ito nga, si John Wick at Antonio ay naglaban, nag-dogfight sila. Yung simpleng harutan nila dati ay ngayon parang nag-iba na. At ito makikita nyo na hindi lang naman si Antonio at saka si John Wick, sumama na rin si Mayumi, sumama na rin si Star-Lord at pati si Covey. Ang kamalasan lang dito ay yung mga dog keepers ko ay nagpapakwalk pa ng mga ibang aso. Si Ate Janet lang ang naiwan at ako naman ay nandun sa production at busy ako sa paghahanap buhay. Ay narinig ako nagradyo sa akin at tila ba ang mga aso ko ay ibang tahulan. Kaya bigla akong napatingin sa C C T V at nakita ko ang rambulan na to. Kaya kahit na ako'y nakasando lang ay dali-dali akong tumakbo. Si Ate Janet naman ay hindi pwedeng umawat sa aso dahil may kondisyon siya sa puso. Tumalab ang sigaw ko sa mga miron, ngunit kay John Wick at Antonio, ito ay walang bisa. Sinubukan ko silang awatin ng isang kamay habang hawak ang kamera pero hindi talaga kaya. At sa puntong ito, mapapansin nyo, hindi na ako nagsasalita. Ang bawat salitang sasabihin ko kasi ay magpapalala lang ng away nila. Sa punto kasing ito, hindi sila si Antonio at John Wick na kakilala ko. Ito ang wild side ng kanilang pagkaaso. Ang pinakamainam na gawin mo dito ay humanap ka ng tiyempo na mahawakan kung sino talaga ang instigador. Sa kaso nila ay pareho silang ayaw nilang magpatalo. Kaya nung nahawakan ko si Antonio at tumulong si Mayumi sa pag-awat, sabi ko, ito na ang pagkakataon para mapaghiwalay si John Wick at Antonio.
At ayun, at natapos din ang away nila. Hindi ako nagalit, hindi ko rin sila tinapik dahil nung pagkahiwalay naman ay kitang-kita mo naman na ang mga ulo nila ay nakayuko. Parang sinasabi nila eh, pasensya na amo sa nangyaring ito. Hindi ko rin sila pinabalik sa kanilang mga cages kasi alam nila, pag inulit pa nila, eh doon na ako magagalit. Pagkatapos nga ng hanap buhay ko ay pinuntahan ko ulit sila at chinek ko kung meron silang sugat, kung merong pilay, at happy ako, wala naman. At ito silang dalawa, si John Wick at Antonio, face to face, na parang wala nangyari. Ganito talaga ang mga aso, nabubuhay sila sa kasalukuyan. Hindi nila iniisip yung nakaraan, hindi nila iniisip yung away nila. Nagkataon lang kanina na walang nakatingin na alpha, walang nakatingin na tao sa kanila. At nagkataon din na nagbibinata na sila at nagdadalaga. Ito na ang time ng mga aso ko para mag-exert ng dominance sa bawat isa. At ang role ko bilang alpha ay isiksik sa kokote ng mga aso ko na to na sila ang beta. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.